So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. Once again, this is Mamay Love Advice. At andito ulit ako upang mag-share sa inyo at magbahagi ng ilang mga love advices na maaari pong makatulong sa inyong buhay pag-ibig. Ayan, so mga kamamay, bago ang lahat, mega shoutout muna sa lahat ng subscribers natin dito. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, gaya ng ginawa ko last time, and sa mga gustong magpabate, ayan, so especially yung ating mga OFWs dyan. So mega shoutout po sa inyo. Ano? So sa mga gusto magpa-shoutout, ulitin ko, bisitahin niyo lang po yung ating isang channel. So Home of Love Advice, yan po yung pangalan. So mag-comment lang po kayo sa mga video doon para sa ganun, pag nakita ko na may comment kayo, maisulat ko yung pangalan ninyo. Make sure na may pangalan at apelyido kayo para sa ganun, may shoutout natin ng buo ang inyong mga pangalan. Okay, ulitin ko, mag-subscribe lang kayo mga kamamay doon sa ating isang channel. Ang pangalan nun is Home of Love Advice. Okay, mag-comment lang po kayo at i-shoutout ko po kayo next video natin. Okay? So may mga na-shoutout na po tayo last time. So sana po napasaya ko kayo kahit papano. Okay? So at this moment of time mga kamamay, ang ating magiging topic is kung papaano ba mamimiss, okay, ikaw ng isang lalaki. Alright, so marami na akong mga na-share na videos kagaya nito, pero itong share ko ngayon is kakaiba pa rin. Okay, isa pa rin to sa mga bagay na pwede mong gawin upang mamiss ka ng isang lalaki. Alright? So kung nakapag-subscribe na kayo mga kamamay dito, maraming maraming salamat and simulan na natin ang ating tips na to. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang mamiss ka ng isang lalaki? So number 1, huwag kang atat sa imbitasyon ng isang lalaki. Okay? Sa madaling sabi, huwag mong hayaan na palagi kang available sa bawat yaya ng isang lalaki. Okay? So hayaan nyo mga kamamay na sila yung humanap ng oras ninyo. Hayaan nyo na sila yung talagang magtiis para lamang makuha ang inyong atensyon. Huwag kasing basta-basta na lang oo ng oo, sama ng sama when times na dumating na palagi kayong imbitahin. For example, merong lakad yung lalaki. Okay? So gusto kanyang makasama doon sa lakad niya. So learn to say no mga kamamay. Huwag palaging isang sabi lang sa inyo is oo kaagad kayo. Isang sabi lang sa inyo, mabilis pa kayo sa alas 4. Huwag ganyan mga kamamay. Ang gawin nyo, paghintayin ninyo. Kung alam nyo na kayo ay may mga importanteng ginagawa, gawain at gagawin pa, unahin nyo yan mga kamamay.
Huwag niyong iparamdam, iparanas sa inyong mga partners, sa inyong mga jowa, sa inyong mga kaibigan na may gusto sa inyo na palagi pong free. Okay? At marami kayong oras para sa kanila. Bakit po? Kasi po mga kamamay, kapag pinakita nyo na palagi kayong available sa kanila, palagi kayong free pagdating sa kanila, may spoiled ang mga yan. Masasanay ang mga yan. Baka dumating yung time, hindi na kayo bigyan ng halaga ng mga yan. Baka dumating yung time, hindi na kayo hanap-hanapin ng mga yan. Bakit? Kasi isang yaya pa lang sa inyo, alam nila na sasama kayo. Isang sabi lang nila sa inyo, alam nila na nandiyan kayo. Okay, pag nasanay ang mga yan, hindi na kayo magiging priority ng mga yan. Magiging choice na lang kayo ng mga yan. Bakit? Kasi mas pipiliin nila yung ibang tao. Kasi mas pipiliin nila na maghanap ng ibang tao kaysa sa inyo. In case na sila naman yung tanggihan ng ibang tao, sa inyo sila lalapit kasi lagi kayong nandyan. At ang masakit dito, hindi kayo yung priority. Kayo na lang yung pangalawang option. Option na lang ang tawag sa inyo kapag kaganyan. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, huwag na huwag po kayong magiging palaging available sa mga taong ganyan. Okay? Nakilala lamang kayo kapag ka wala na silang mapuntahan. Alright? So, paano ba kayo mamimiss ng isang tao sa paraang ganyan? So, mamimiss kayo ng isang tao sa paraang hindi kayo palaging available, lagi kayo nagsasabi ng no sa kanila, kasi maghihintay sila sa inyo. Kahit anong daming gawain na ginagawa ninyo, kung talagang kayo ang priority, kayo ang gusto, kayo ang mahal, hihintayin kayo at hihintayin. At mararanasan nila na maghintay o magtiis para lang makuha ang oras ninyo. The more na hindi nyo binibigyan ng paghihirap o pagtitiis ang isang lalaki dahil sa kayo ay palaging pumapayag, the more na nawawalan kayo ng halaga sa puso ng isang lalaki. Hindi kayo hahanap-hanapin, hindi kayo mamimiss, hindi nila i-value yung time na ibinigay ninyo, and syempre yung chance na ibinigay ninyo sa kanila na makasama kayo. Bakit? Kasi nga, may mga tao na silang inuuna na kapag ka sila is tinanggihan, option ka na lang. At pagka pumayag ka sa option nila na piliin ka, sigurado ako na hindi sila masaya kasi pinili ka lang kasi wala na silang mapili. Nagigets nyo mga kamamay? Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, para mamiss kayo ng isang tao, para pahalagahan kayo ng isang tao, huwag niyo pong ganong kadaling ibigay ang inyong sarili o ang inyong presensya sa kanila. Huwag na huwag kaagad basta-basta tatanggap ng imbitasyon galing sa kanila. Okay? Pahirapan niyo muna ng konti. Padaanin niyo muna sa butas ng karayom. Pagka ganyan naghihirap, pinaghihirapan yung oras para makasama ka, sigurado ako na may halaga ka sa kanya. Sigurado ako na mahal ka ng tao na yan. Okay? At mas masarap kasama yung mga taong naghihintay talaga para lamang makasama ka kahit na anong daming gawain mo.
Okay? So tatandaan nyo yan mga kamamay. Learn to say no sa mga invitations ng mga lalaki. Para sa ganun, mamiss kayo nito, para i-treasure nito ang oras na ibinigay ninyo sa kanila. Alright? So number 2, iparamdam na baka maagaw ka ng iba. Napakagandang tips din to nito mga kamamay. Yung iparamdam nyo sa kanila na anytime po pwede kayong maagaw ng iba sa kanila. Kasi ang mga lalaki, kapag ka alam nila na ang isang babae is palaging nagsasabi ng mahal kita, kapag ka ang isang babae is palagi nagpaparamdam na mahalaga sa kanila yung isang lalaki, the more na nawawalan ito ng interes sa babae. The more na nananawa ito sa atensyon ng isang babae. Kaya mga girls, ang payo ko, napakaganda. Iparamdam ninyo na anytime, pwede kayong maagaw ng iba. Okay? So kapag ka ganyan, naranasan, naramdaman ng isang lalaki na anytime, marami ang nakabantay, marami ang pupwedeng sumalo, marami ang pupwedeng mag-steal sa'yo. Okay? Tataas ngayon yung eagerness ng isang lalaki upang bigyan kayo ng panahon, bigyan kayo ng pagmamahal, bigyan kayo ng atensyon. Okay? So mamimiss ka ng isang lalaki kung pinaparamdam mo sa kanya na anytime marami talaga yung maaaring kumuha sa'yo, maraming manligaw sa'yo, maraming lumapit sa'yo. So talagang mangangamba ang isang lalaki at oras-oras, baka oras-oras mamiss ka niya, gusto ka niyang makasama. Okay? So tatandaan nyo lang palagi mga kamamay, huwag nyo palaging i-validate ang isang lalaki. Huwag nyo palaging sabihin na mahal nyo sila. Huwag nyo palaging iparamdam sa kanila kung gaano nyo sila kamahal. Kasi the more na nararamdam nila palagi at sobrang taas ng pagmamahal nyo sa kanila, the more na nawawalan sila ng pagmamahal sa inyo. Kasi hindi sila nangangamba na baka mawala kayo one day o one time. Kasi nga, lagi-lagi nyo sinasabi na gano'n, na hindi nyo kayang mabuhay nang wala sila, na sobrang mahal na mahal nyo sila. So wag gano'n mga kamamay. Yung tamang sabihin nyo kapag tinanong kayo, mahal mo ba ako? Sagutin nyo lang na, oo, mahal kita. Ayan, pero kung sasagot kayo ng, oo, sobrang mahal na mahal kita at ikaw na ang buhay ko, hindi ko kayang mawala, hindi ko kayang mabuhay nang wala ka, huwag niyo pong gagawin yan mga kamamay. May spoiled ang lalaki, at pag na-spoiled ang mga yan, kasi alam nila na sobrang mahal niyo sila, diyan na sila magloloko. Diyan na sila maghahanap ng iba. Kasi wala na yung challenge eh. Wala na yung challenge pa na mangangamba sila na baka maagaw kayo ng iba. Wala na yung challenge na itaas nila yung guards nila pagdating sa inyo kasi nga sinasabi mo palagi na mahal mo sila, na sobrang mahal nyo sila, na hindi nyo kaya mabuhay nang wala sila. So hindi na sila nata-challenge kaya ang ginagawa nila, nagiging kampante na lang sila sa inyong relasyon.
Okay? So at pag naboring ang mga yan mga kamamay, dahil nga lagi nyo sinasabi na sila ang buhay ninyo, hindi nyo kayang mawala ng wala hindi nyo kayang mabuhay ng wala sila, diyan na sila mag-i-start magloko. Kasi boring na yung relasyon, wala na yung challenge eh. Kasi lagi nyo pinaparamdam sa kanya na sobrang mahal nyo sila. So diyan na sila mag-i-start na maghanap ng babae, diyan na sila mag-i-start na makipagkaibigan, at diyan sa pakikipagkaibigan mga kamamay, nagsisimula ang lahat. Kaya kung ako sa inyo, payong kaibigan lang mga kamamay, mga girls, huwag nyo masyadong i-validate ang isang lalaki. Huwag nyo palaging sasabihin kung gaano nyo sila kamahal. Oo, mahalin nyo sila, pero yung tamang pagmamahal lamang. Oo, iparamdam nyo sa kanila na mahal nyo sila, pero yung tamang pagpaparamdam lang. Walang lalabis, walang sosobra. Kasi sabi ko lagi sa inyo, dito sa mundong ibabaw, hindi lahat ng sobra ay maganda at nakatutulong. Okay? Tatandaan nyo yan mga kamamay. So sa madaling sabi mga kamamay, iparamdam ninyo na anytime po pwede kayong maagaw ng ibang lalaki. Okay, papaano? So, pwede kayong mag-self-improve, magpaganda kayo, mag-focus kayo sa business, mag-focus kayo sa buhay nyo, sa career ninyo. Maraming po pwedeng gawin upang i-improve ang inyong sarili. Maraming po pwedeng gawin upang iparanas sa kanila na anytime pwede kayong maagaw ng iba. Basta wag lang sobrang atensyon na inyong ibibigay. Baka mamaya, halos maghapon na kayong tumawag ng tumawag, mag-chat ng mag-chat sa kanya, mag-text ng mag-text kahit may ginagawa, inaabala ninyo. So wag ganun mga kamamay, hindi nila mararamdaman. Okay? Hindi nila mararamdaman na anytime po pwede kang maagaw ng iba. So, i-chat nyo lang sila 1 to 2 times per day. Kung wala naman tinatanong, eh hayaan nyo na muna. Okay? Kung talagang mahal kayo ng isang lalaki, eh hindi kayo pababayaan ng mga yan. Lagi lang silang nandyan. At natatakot sila na baka one day iwanan nyo sila. Okay? Kasi nga, nagpo-focus ka sa trabaho mo, sa pagpapaganda mo, sa pag-self-improve mo. Okay? Siya yung maghahabol sa iyo mga kamamay kapag kaganyan. So, wag ka lang palagi magpo-focus sa kanya, wag ka lang palaging magbibigay ng sobrang daming attention sa kanya. Sa madaling sabi, mag-self-improve ka nga, maging abala ka, maging busy ka sa sarili mo. Wag puro love life. Okay? Yun lang mga kamamay, sana kahit paano makatulong ang simpleng advice kong ito ang mga kamamay sa inyo para sa ganon, tumaas ang halaga ninyo at mamiss kayo ng isang lalaki. Ulitin ko mga kamamay bago ko tapusin ang video ito. Sa mga gusto magpa-shoutout, mangyari lang po na bisitahin niyo yung isa nating channel, Home of Love Advice. Hanapin niyo lang yan, i-search niyo lang po at mag-comment po kayo dyan. Pagka nakita ko po ang pangalan ninyo mga kamamay, next video, kayo po ang aking isya-shoutout gaya ng ginawa ko last videos. Okay, so mga kamamay, huwag niyo po nga kalimutan na mag-subscribe din dito sa ating channel by clicking the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na ginagawa ko para sa inyo. Okay, so hanggang sa muli mga kamamay, maraming maraming salamat sa palaging panonood and see you for our next vlog.
Paalam.